Oh, buo nga. Oh, okay naman. Dalawa. Ayos ah. Uy. Oh. Oh, di ba? Ayan oh. Oh. Ha? Oo, oh, ang ganda oh. Oh. Lagayan ng salad. Dalawa oh. Dalawa, lagayan ng salad. Ito, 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 ito. Ayan. Tapos dito natin lagay. Ang dami oh. Oh. Walang kumuha oh. Ito pa oh. Oh, ang laki oh. Ay, may damage man. Huwag yan. Ito, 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 ito. Oh, ito pa. <laughs> Oh, ito pa. Oh. Ito tayo, makakuha na tayo ng lagayan mga idol. Hanap na naman po tayo. Ito, ang dami oh, ayun oh. Op. Yan, ang dami niyan tiya. Talaga namang todo harbo tayo nito. Ha? Kaya, kaya nga eh. Paunahan na lang. Ito, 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 ang ganda oh. Paunahan na lang. Ito pa, ito pa, ito pa. Nakadalawa. Op, op, op. Baka mabasag. Swerte yung dating natin ah. Mga platitong maliliit. Hindi ko alam kung mayroon pa ako mga platitong maliliit dun ah. Saka na natin kukuha ang platitong maliliit. Ito muna tayo sa mga pinggan na kailangan natin. Kasi minsan madalang lang yung pinggan na makukuha natin. Ah, to. Uy, may ano. <laughs> Ito, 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 ito. Kapal, medyo maganda. Ayusin natin. Yan. Ito, Lodi. Walang kumuha. Ito tayo. Oh, excuse me. Mga cute ah. Oh, ayaw makuha yung pinggan. <laughs> Yun, nakuha din. Buo siya oh. Ganda. Yup. Hanap tayo. Oh, ang dami mga baso dito ah.
Oh. Ang dami mga ganito oh. Pangti. Oh, pangti. Oh. <laughs> Hindi na pwedeng tagayan eh. Gusto ko yung ano yo. Gusto ko yung tagayan para maipamigay ko sa amin. Pangtagayan po ng ano, lambanog. Yung maliliit. Sayang to. Ba, parang buo pa to ah. Oo nga, buo, buo pa. Lang, ganda. Wawawi. Oh, buo nga. Buo nga to. Woohoo! Wow, nice. Wow. Ano ba to? Paano bang lock nito? Ano tayo na mag-lock? Kunin ko to, dalawa oh, ayan oh. Ay, ito, walang lock. Ayun. Sira yung lock niya. Pero buo pa. Di ba? Oh. Oh. Ito lang yung wala. Pero kunin natin. Oh, okay naman. Dalawa. Ayos ah. Uy. Oh. Oh, di ba? Nakadalawa yung ano natin. Ah, tawag niyan, forward food warmer. Meron pa dito sa kabila. Ito. Oh. Ito lang din yung sira niya. Paano bang kabit nito? Ya. Mm. Ay, sira na talaga. <laughs> Ah, uy, lumipad. <laughs> Wait lang. Wait lang. Oh. Oh. Yun, okay. Wait na lang mga idol. Hmm. Yun. Oh, ha? Ay na. Sumubra yung ano, pag sumubra yung hila, natatanggal. Sayang. Oo. Sayang pag nasubra yung hila. Oh, may pinggan pa dito ah. Oh. Up. Uy. Tanggal ka naman. Ayaw matanggal. <laughs> Ay. Ayaw matanggal ah. Kunin ko na nga lang yan. Ha? Saan? Walang ano eh, walang tatanggal yung lock eh. Tatatanggal yung lock. Ito pa nga Lodi oh. Ayan oh. Oh. Ha? Oo, oh, ang ganda oh. May takip. Ayos to mga idol ah. Wow. Paano natin ilagay ngayon to? Nakarami tayo ah. Ano to dito?
Oh, ito, laki. Walang ano sa amin. <laughs> Mayroong kaldero sa amin doon sa bahay, walang takip.
Ay, ito, nakita ko na.
Kukunin ko to.
Ay, ito, pang ano ko ng raffle.
Ha?
Dito ko ilalagay yung paraffle. Ay, ito, dito.
Oy, Lodi! Ang daming, daming tagayan! <laughs> Uy, mayroon sa loob. two, four, six, seven. Hmm.
Yan o.
Ang dami oh. eight, oh. nine, ten, eleven. Oy! Ano yun, Lodi?
Ayun o, yun o.
Saan?
Lagyan ko ng paraffle.
Ay, ganon?
Ito o.
Ah, maliit yan! Yung planggana! Oo! Ah! Wait lang. Wait lang mga idol. Ayusin ko lang yung ano, yung tagayan natin. Ang cute oh. Tama-tama talaga.
Ito lalagyan lagyan ko paraffle, no?
Oh.
Okay.
Oh.
Ito lalagyan lagyan ko paraffle.
Yan. Yung kagaya nung ginagawa ko, lagay ng damit. Ganda ng tagayan ah. <laughs> Isang kahon. <laughs> Isang kahon ng tagayan.
Ito na paano.
Oh. Lagyan natin sa loob. Oh. Nakakuha ako ng food warmer, Lodi oh. Ang laki. Ang ganda. Buo pa. Ha?
Dito ko ilagay yung paraffle, no?
Uy.
Dito, malaki to, oh. Lode.
Ang problema itong isa, ang, la ang laki oh. Ito oh.
Dito ko ilagay yung paraffle.
Aya, wait lang. Kasi busy ako eh. Oh, yan. Okay. Oo.
Ano, ano yan?
Wala, sira yung laki. Hmm. Eh, kay, kay Angel, oh, may upuan pa eh. Oh. Ah, let's go. Hanap tayo mga idol. Oh. Ang ganda. Ang ganda ng kuha natin. Dalawang food warmer. Swerte. Ya.
Huli naman po dito, pero marami pa rin kami natulog.
Hila-hila. Pahila-hila lang tayo dito.
Ano mas Lode, dalawang food warmer, oh.
Hahanap lang talaga tayo ng ano. Oh. Meron pa tayong napulot na.
Ganda na salamin, oh.
Oh. Woo.
Pang ano, parang si ano, si...
May grado.
Si Grado, ah.
Pag nagsuot ako ng uh, salamin mga idol, yung parang, yung kahit medyo mahina lang yung grado, uh, medyo magluluha agad yung mata ko. Hmm. Kaya hanap tayo ng iba. Let's go. Ah, sakit sa kamay. Dito tayo. Mga thermos. Wala mang rubber, sayang. Dapat may mga rubber dito eh. Para medyo maganda, hindi totoong sisingaw. Ito. Ito, mga buo pa oh. Op. Yap. Oh. Mga pinggan-pinggan lang tayo. Lah, apaw-apaw na. <laughs> Mamaya ayusin natin to. Oh, ang daming mga maliliit oh. Pang ano po? Bang tawag dun? Parang jilis.
Oh, mangkok. Mangkok, mangkok. Doon tayo, doon tayo, doon tayo. Dami. Ito. Ay, ito, ito, ito. Ang dami, oh. Oh. Platito. Isang buo to. Ilagay muna natin dito sa gilid. Oh. Ang dami. two, two, four, six, two, four, six, eight, ten, eleven. Kulang ng isa para dose. Lala, ano to? Oh. Lagayan ng salad. Dalawa, oh. Dalawa, lagayan ng salad. Naka-plastic pa. Ano to? Para saan to? C D holder. Anong C D holder? C D holder. Sira man to, bag. Oh. Mm, mm, mm. Ay, ang dami palang, excuse me, mama. Ang dami palang kapartner nun kanina mga idol, oh. Ayun, oh. Ang dami palang kap-, Allah. Ang dami palang kapartner dito sa ilalim. Yung nakuha natin platito. Oh, labing isa. Oh, labing anim na. Ito. Ah. Hanap lang talaga tayo dito. Oh. Basag, basag, basag. Ito, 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 ito. Ayan. Tapos dito natin lagay. Ano to, mga oh, pang parang chupon na. Ang dami, oh. Oh. Walang kumuha, oh. Ito pa, oh. Oh, ang laki, oh. Ay, may damage man. Huwag yan. Ito, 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 ito. Oh, ito pa. <laughs> Oh, ito pa. Oh, buo. Okay. Oh, sabi. Ay, ito, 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 ito. Meron pa pala, oh. Oh. Yeah. Tabi ko muna to.
Woohoo! Excuse me. Oh, mangkok na maliliit. Mangkok na maliliit. Cute ah. Oh. Ah, init. Ah, ah. Mm. Kunin natin tong mangkok na maliliit na ito. Pwede na sa mga sawsaw-sawsawan. Ya. Ah. Diyan ka muna. Puno na. Pabalik-balik tayo. Wala tayong ano. Hindi natin maipasok yung... Ito pa oh. Ah. Mga pinggan, manaba, mababaw man to, sayang. Broken mama? <laughs> Oh, yeah, nice. Ay, aywa. Ah. Binigay yun sa akin, basag man yun. Okay. Ang dami ko na nakuha ganito ah. Ito pa oh. Ang dami. Ah, ah. Ang dami. Op, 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 op. Huwag kang mabasag. Aba. Ba't ka pumasok? Ba't ka pumasok dyan? Ay, sus. Ito pa oh. Ayun, ang dami oh. Ito, to, to. Oh. Ah, ah. Nakarami tayo ng ganito, makakapal. Oh. Kinuha man niya. Akin yun eh. Sawa yun ah. Ang laki. Basag yung isa. Kinuha niya. Kinuha. Yep. Okay. Ayun oh, kinuha niya yung kinabada ko sa gilid. Oh, ito may takip. Ay, sus, wala palang ano, tornilyo. Yeah. Okay. Ang dami natin nakuha. <laughs> Harbat mga idol. Harbat. Yon mga idol. Ito na yung mga nakuha natin oh. Ngayon, ayusin natin. Grabe, ang dami oh. Oh. <laughs> Nakarami tayo, nakaharbat. Ito, dalawa, ang ganda. Food warmer. Oh, op. Ganda nito isa eh. Ah, nahihirapan ako magbukas. Mamaya-maya, ayusin na, pero maganda to. Ah, parehas silang dalawa. Ayun oh, ang ganda oh sa loob oh. Oh, di ba? Mm.
Oh, yung dito lang ang wala. Yung lock lang, yung pisilan, yung kagaya ng ganito. Yun lang ang wala. Pero okay yan. Yan mga yan. Ito. Oh. Ay, nabasag yung isa. Sayang, di bale? Ganon talaga. Tapos ito, may takip. Mm. Yeah, okay. Kumuha ako ng medyo malaki-laking lagayan. At ililipat po natin din eh. Ay, maraming maraming salamat mga idol. Ito po ay para po sa inyo. Lalagay po natin sa balikbayan box na. Kaya yung mga humihingi, idadaan po natin yan sa parapol para magiging patas po tayo. Okay po. Ay, maraming maraming salamat mga idol. Sa pakishare na lang po lagi sa ating video para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng balikbayan box. Ayusin ko lang po ito, ha. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye. Peace out.